Sa pagpasok ng susunod na taon, tiyak na mas magiging puspusan na ang paganda ng ating mga delegado para sa Paris Olympics. Ang ibang atleta sa pa sa mga kompetisyon para mag-qualify sa pinakamalaking sports event sa 2024. Kaugnay nito, tiniyak ni Chairperson of Senate Committee on Sports, Senator Christopher Bongo, ang kanyang suporta sa mga Pilipinong atleta. Si Daryl Oclares ng PTV Sports sa detalye. Rise and shine, Daryl! Inaabangan na ang pagbubukas ng pinakamalaking sport event sa susunod na taon. Pagtungtong ng Hulyo ay magsasama-sama ang mga pinakamahusay na atleta sa buong mundo para sa Paris 2024 Olympics. At syempre, hindi magpapahuli ang ating mga atletang Pilipino. Sa kasalukuyan, apat na Pilipino pa lamang ang nakakapasok sa Paris na kinabing bilangan ni na EJ Obiena para sa Athletics, Carlos Hulo at Alia Finegan para sa gymnastics at Yumir Marshall para sa boxing. Kaugnay nito, suportado ni Chairperson of Senate Committee on Sports Senator Christopher Bongko ang magiging kampanya ng Pilipinas para sa Paris Olympics. In fact, during the budget deliberation, isa rin po sa isinulong natin no na magka ma, mapondohan yung PSC. Ako mismo as chairman ng committee on uh, sports, isinulong natin na uh, maglaan ng pondo para makatulong po sa preparasyon ng ating mga atleta para sa Paris Olympics at the same time sa delegates. Panawagan din ni ang suporta ng pribalong sektor at ng mga National Sports Associations. Huwag natin iasa lahat sa gobyerno. Napaka-importante rito ang suporta po ng POC at ang suporta po ng ating mga NSA. Doon talaga manggagaling yung uh, uh, suporta. So, magtulungan lang po tayo dito. Ako naman uh, I'm rooting for our team na sana madagdagan po yung uh, napanalunan nating uh, uh, ginto, no? Inaasahan naman na madaragdagan pa ang listahan ng mga Filipino Olympians matapos ang serya ng mga qualifying tournament sa iba't ibang mga sport. Gary Loclares, Rising Shine Filipinas.